Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Eh mga kalingap, nandito tayo ngayon sa bayan ng Matuog-Tuog. Ayan. Boss, ito yung Matuog-Tuog, ano? Itong kabila, ano to, Matuog-Tuog pa rin?
Mangkamagong na po yan.
Amang kamagong yan. Wala man ata isda dito.
Yung kung may ano baga po ito, may bago mag
Hmm.
may bubububo dito.
Ayun mga kalingap, nandito po tayo sa bayan ng uh, Matuog-Tuog. At uh, ano, malalim ngayon ang uh, dagat. Kasi nga siguro sa pag-ulan kaya lumalim yung dagat. Ang lugar ninyo dyan?
Ano po, tuwak ka po.
Tuwa.
Tuwa.
Tuwa ka?
Opo. Ano?
Mga kalingap, ay ito po, may meron po tayong tatanungin, tatanungin natin dito na isa hong uh, kapatid natin na anong mga tawag sa inyo dyan?
Ano po, tawag po dyan, ano, kabihog.
Ah, kabihog.
Ay, ay, iya po ito, manidi po.
Iba yung manidi. Manidi. Di ba yung manidi galing doon sa bakal?
Manidi. Iba, iba man po yun.
Merong mga iba yung mga nandun, yung mga kasi galing ako doon sa Manidi, kabihog doon sa uh, katutubo sa bakal.
Bakal po.
Alam mo yung mga mga kasama kayo diyan? Ha? Iyan ang asawa mo?
Yan po ang asawa.
Ah, pwede matanong? Pwedeng, pwedeng makunan ko kayo ng kaunting uh, uh, mensahe. Kasi wala, pero wala, wala sa inyo nakapunta dyan na tulad ko ng mga vlogger?
Wala pa po.
Wala pa?
Opo, yung
Pwede dito ka, maulan dito? Ano mga kalingap, nakakita ho tayo dito ng isang pamilya ng anong, mga, anong, mga manidi kayo, anong mga manidi, ano?
Oo, oo,
Uh, <clears throat> Ayun, pero malayo. Oh, tapos,
Ang sabi po sa amin, mabalik daw po siya, hindi naman po nakabalik na.
kailan pumunta dyan?
Matagal na po, nung isang taon pa po.
Kasi kuwan ako ni Kuya Bal, kay Kuya Bal din ako.
Mm, pupunta po dyan ay si Kuya Bal.
Oh. Mm. So ngayon, ilang kuwan na kayo? Ilang uh, pamilya na kayo? Lima pamilya na kayo dyan?
Lima po.
Nung pumunta dyan si Kuya Bal, uh, ilang pamilya nang nandyan?
Tatlo pa lang po.
Tatlo pa lang.
Mm-hmm.
Pero may mga bahay kayo dyan na...
Meron po.
Mm, anong pangalan mo?
Bong po.
Bong. Uh, ilan ang, ilan taon ka na?
trenta po.
trenta na.
Mm.
Mm, ito mga anak mo to.
Oh.
Mm, ayan ang pogi oh, palatawa.
Ayan na. Hello, Totoy, musta? Hello. Hello. <laughs>
Mahiyain po yan.
Yun yung asawa mo.
Oh.
Anong pangalan niya?
Kati po.
Ha?
Kati po.
Tat?
Kati.
Kati,
Ah, Kati.
Mm.
Kati sa Kasibong.
Pero sa totoo, ang gaganda ng mga pangalan nila. Noon kasi, uh, pumunta kami doon sa doon sa Bakal.
Ay, malayo na po. <laughs>
Pinuntahan ko yun, pinuntahan namin yun.
Mm.
Nagbigay kami doon ng mga uh, nagpakain kami galing sa
Feeding program.
Mm.
Jollibee, tapos uh, yung binigyan ng mga damit, mga bigas.
Mm.
Uh, sin, <clears throat> dito, sino ang mga naghahawak sa inyo?
Ay, si mama po, wala naman po at nasa Panganiban at mapista po dun sa amin na yun.
Mm, hindi, ibig sabihin na uh, naka hawak kayo ng gobyerno dyan, yung may nagkukon sa gobyerno dyan.
Oo.
Supplier, may mga nagsusupply.
Ay, wala po.
Wala.
Mm.
Hindi tulad dun sa kwan, talagang oo, sa Bakal, mga kasamahan niyo may mga kwan ng mga sa gobyerno talaga.
Osmeña po, sa Bakal po. Supplier talaga. Dito po, wala po. Sariling sikap baga po.
Mm, ano kaya kung pumunta kayo dun
Saan po?
sa Bakal? Kasi nandun yung mga kasamahan na kasamahan ninyo, libre sa pagkain, magandang buhay doon.
Ay, dito.
Pati sa pag-eskwela, nandun yung eskwelahan.
Dito na talaga po kami naka ano?
Ah, dito na talaga.
Oo.
Dito ka ipinanganak na sa ko na to.
Sa ano po, sa labo, ay yung mga magulang ko po, na, taga, nag, ano po, dito naglipat na.
Mm.
Kaya, dito na rin po ako lumaki.
Mm. Ay, ayun. Hello. <laughs> Hmm. Ilan na anak mo?
Tatlo po.
Tatlo na sa isa.
Nasa ano po?
Kala ko siya panganay. <laughs>
Nasa Osmeña na po.
Ha?
Nasa Osmeña na.
Nasa sa malayo.
Ang Panganiban nasa Panganiban. Mapista po doon ay.
Ah.
Baka makasulunis pa naman yata pa ano.
Hmm. Yung sa inyong lugar, yung kubo ninyo, malayo pa?
Nandyan po sa baba.
Diyan lang sa baba.
Oo.
Anong lugar ba to?
Tuwa ka po.
Tuwaka. Ayun.
Ibig sabihin, alam niyo kuya.
Oo.
Layo po ano.
Nasa ilang population kayo lahat dyan?
Nasa quinse siguro po.
Nasa fifteen lang kayo?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Limang pamilya.
Oo.
Natagtatatlong an- anak.
Hindi po. Yung, yung isang pamilya po, isang anak. Tapos yung isa, isa rin po.
Hmm.
Ano pa lang din po, mga bagong ano na.
Ayan.
Ayun na.
Totoy, anong pangalan mo?
Yan, just kanina tawa ng tawa.
Mm. Ano, mga nag-i-school na?
Ito po, yung pong dalawa.
Ay, ma.
Kung hindi pa po, sa ta tatlong taon pa siguro po.
Anong grade ka na, Totoy? Ay, kinder ka na. Ano pangalan mo? Jason? Oh, guguling. <laughs> Ang gaganda talaga ng mga pangalan. Lalo yung mga pumunta ko sa doon sa Ayan mga kalinga, pasensya na po at uh, naputol, hindi nakapost pala yung aking video. Hindi ko napansin at uh, ngayon ko lang napansin. Kaya pasensya na po, hindi ko na ipakita lahat, pati yung pagbigay natin ng kaunting tulong ay hindi na ho natin na ipakita. Kaya pasensya na lang po. Napindot ko pala yung uh, post uh, button kaya uh, yun, hindi nag-con yung camera. Ayan po hanggang, ayan po hanggang dito na lamang po ang aking uh, video. At sana po huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong pong lingkod, Marios Vlog. Pasensya na ako kaya sa boses ko, medyo namamalat pa ho ako. Ayan. <clears throat>